Ito na yung sikreto ng mga babae part 2. Panglima, she can be very bitter now and a very sweet angel later on. Yes, depende sa approach mo yon. Always treat her right if pwede. Number 6, ang babae ay hindi basta-basta nakakalimot. Mas naaalala ng mga babae yung masakit. So, mas okay kung maiiwasan mong masaktan siya. Kasi hindi niya makakalimutan yun eh. In a way, she needs affirmation all the time. Number 7, napakamasekreto ng isang babae. Most of the time, pag hindi ka niya maintindihan, hindi yan lalapit sa'yo. They will go to their closest friends and dun sila iiyak. So, ang tip dyan, make your woman your best friend. Kung sa driving, hindi mo pwedeng i-compare yung marriage contract mo sa isang driver's license. Kasi actually, lagi ka lang student's permit niyan eh. Lagi ka lang nag-aaral magmaneho. Baka hindi ka isyuhan ng LTO niya ng driver's license.